Attorney, maraming nagdududa na baka daw nabili ka na ni nung kalaban, ng kabilang side, nabigyan ka ng pera. Anong masasabi mo doon?
Ay walang, walang pwedeng bumili sa akin dahil hindi ako kayang bilhin. Hindi rin ako pwedeng takutin. Kasi unang-una, Batanggenyo ako.
Ito ang Wow Trending. Nanay Elvie may bago ng abogado. Ito ay kasunod sa pagbibitiw ni Attorney Jovito Gambol, ang unang humawak sa kaso ni Nanay Elvie. Ikinumpirma ni Attorney Olivia Feliciano ng Philippine Legal Justice Center o P L J C na sila na ang kapalit na main counsel ni Nanay Elvie. Ayon pa sa P L J C na tutulong sila sa preliminary investigation, pagbubuo ng pleadings at pagdalo sa mga pagdinig. Matandaan na humiling ng bagong abogado si Nanay Elvie kasunod ng withdrawal ni Attorney Gambol. At hindi naman nagustuhan ng mga netizen ang rason ng pagbibitiw ni Attorney Jovito Gambol dahil para sa kanila ay nagpalusot lang daw itong si Attorney. Ang babaw ng rason mo, baka tinakot pamilya mo at ikaw, naturingan ka na attorney, di ka pala capable. Sa bagay, di ka naman attorney di Campanilla, dapat si Attorney Acosta na lang o si Attorney Fortun. Hindi ka tunay na abogado, sobrang mababaw ang rason mo. Halata ang abogado na sobrang babaw ang dahilan. Sayang, Attorney Gambol, sa kasong yan, dyan ka makilala sa buong mundo. Sure win ka na dyan, big break mo na yan. Di siya kayang takutin pero umatras, ano yun? Bakit di mo sabihin kung anong problema sa kanila at iniwan mo ang kaawa-awang si Nanay Elvie? Mababaw na dahilan, baka may kasunduan.
Nasa ating linya ngayon, mga kaibigan, ang uh, kaibigan natin, naging kaibigan na natin, ano? Na abogado po ni Nanay Elvie Vergara na si Attorney Jovito Gambol. Attorney, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Uh, nasusubaybayan ko lagi itong uh, kaganapan sa Senado uh, dito kay uh, sa pagdinig ano, na para kay Nanay Elvie. Kamusta na po ito ngayon?
Ah, uh, mayroon uh, nakadalawang hearing na po sa Senado, kung saan ang pangalawang hearing po ay may presenta kami isang testigo na nagngangalang uh, Dodong na kin, uh, kinumpirma po yung mga sinasabi ni Elvie sa kanyang salaysay.
Oo. Mm-mm. Oo. Mm-mm.
At may binanggit po siyang dalawang testigo din na ang alias Patrick at saka alias G M na na ngayon, uh, ngayon yata ho parang may problema.
Opo, ito po, ito po, ito po uh, yung binabanggit nyo, si alias uh, Dodong, tsaka yung dalawa pa.
Hello?
Ito po yung dating mga kasambahay din ito. Ah, dating kasama sa bahay.
Opo, opo. Yung isa po, yung si alias Patrick, ay mismong tumawag sa akin at siya ho nag-contact na sinasabi ko ako daw po ba si Attorney Gambol at mm, at uh, sinasabi po niya na lumabas siya dahil nakokonsensya siya sa ginawa ng mga Ruiz sa T L B.
Oo. Oo. Mm-hmm. Mm-hmm. Kailan po, uh, kailan po uusad yung kasong, kaso nito?
Kailan po? Ano po?
U- uusad, uusad yung kasong isinampa ninyo laban dito sa mga ito?
Pardon? Actually po, naka, nakapile na po ang, ang kaso po ay nakapile sa Batangas City noong August four.
Oo.
Nagpile na po ng counter affidavit yung pulis, saka yung si Kapitan.
Okay. Oo.
Uh, sinagot, may sagot na pong salaysay si L B do sa pulis at ni uh, kawang perjury o pagsisinungaling dahil mismo siya ang nagsabi sa Senado na since January twenty twenty ay kilala niya si L B at nailarawan pa niya, pero doon sa sinasabi niya ang sinumpang salaysay niya ay hindi daw niya kilala si L B at hindi daw niya nakakausap.
Mm-mm. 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 Oh. So, dos dalawang magka nagkokontrahan na sagot niya, alin po doon ang paniniwalaan?
Ay siguro yung sa, yung sa Senado dahil marami ho nagtanong doon, hindi kagaya nung ipinel niya sa piskalya na siya lang ang gumawa. Kasi sa Senado siya nagtanong, siya pa inilarawan pa si L B nung una niyang makita nung January twenty, ah, January twenty twenty.
Oo.
At, at during that time, parang hindi pa ho bulag itong si L B kasi January.
Oo, oo. Ay, yung, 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 yung pinasa niya na kanyang argumento dito po sa piskalya, ito po ba'y notaryado rin ito?
Ay, hindi ko pa ho na, uh, yung ipinel po nino ni, ni Police, Police Lisa.
Ni, nag, naka, oo, oo, oo.
At sinong, sinumpaan po sa public prosecutor do sa Batangas City Prosecutor's Office.
Nako. Ano po, perjury ito?
Then, opo, eh kasi eh, yun naman sa Senado, eh, under oath lahat yun. Ang mga tanong at sagot sa kanya, eh, under oath.
Oo.
Uh, kaya nga ho, napilitan akong mag-file ng sagot na salaysay ni L B dahil sa ina, eh, tinatanggi niya na kilala niya si L B, na nakausap niya si L B.
Oo. Oo.
Pero sa Senado, sinabi niya mismo na January twenty twenty nakita niya si L B na wala pang, wala pang sala. At mm, si, si L B mismo nagsabi na mga limang beses siyang minura, uh, dinuro-duro at pinuntahan sa kado sa loob ng kanyang uh, kinukulungan doon sa bahay niya ang mga Ruiz.
Mm.
Mga limang beses, more or less.
Opo, may nagparting po sa atin na uh, gusto ko na i-kumpirma sa inyo, baka ito yung nakarating na sa inyo o hindi pa nakarating, ano, na may nagtangka po sa buhay ni alias Kadodong kagabi, no, yung testigo.
Opo po nga. Opo, opo. Ako nga po ay nagulat dahil pagising ko kanina mga alas tres ng umaga ay may miss call si De Kabayang Dennis Dato at saka may text na binaril si Dudong.
Oo. Oo.
Kaya po, sinagtagsagat sa kanya ay kumusta naman at nakatabu, kabutihang palad ay nakatakbo si Dudong at ngayon yata ay hawak na ng mga pulis.
Mm. Mm.
Kasama na din po si G M.
Opo, uh, ito po ba may, may ano, may may kaugnayan dito sa pagtestigo niya, sa palagay po ninyo?
Ay siguro po, uh, hindi naman ako, wala po ako doon, pero sa akin pong palagay at kuro-kuro, ay wala na bang magtatangka ng buhay kay Dudong dahil unang-una ho, ito si Dudong ay hindi naman nadudo sa malayong bukid.
Oo. Oo. Oo.
Tapos, ang, ang nangyari nga lang po, binanggit ang pangalan niya doon sa Senate hearing at may binanggit siyang dalawang testigo at dalawang tao na si alias Patrick at saka si alias G M na katulong at inuutusan nung amo ni, ni Elvie na babae na gulpihin din siya.
Mm.
At kinumpirma na ho, kinumpirma na parang mayroon akong confirmation din na totoo. Yun naman nung si alias Patrick ay ayon sa kanya ay at na, nagbigay ko siya ng tatlong pangalan pa na makakatestigo din at mm, uh, sabi niya ay willing siyang umattend sa hearing sa Senado po.
Mm. Ah, so hindi pa nakaka-attend yung dalawa?
Ay hindi po. Pero nung last hearing po, since binanggit siya ni Dodong doon sa kanya salaysay, ay iniimbita, uh, ang sabi po ng Committee on Justice and, Justice and Human Rights, ay iimbitahan din po si Dodong at si Patrick at si G M ng Senado sa sunod na pagdinig po.
Oo. Opo, hindi po kay Attorney uh, panghinaan ng loob si Dodong dahil sa nangyaring pag, uh, pagtatangka sa buhay niya kagabi at matakot na rin yung ibang mga testigo.
Ay siguro yun ho ang game plan nila at kung buti ho nakatakbo, ay kung hindi ho nakatakbo, ay di wala na.
Oo.
Wala na si Dudong.
Oo. Mm.
Ay kasi liblib na lugar ho yung uh, kinalalagyan ni Dudong, ay siguro hindi kabisada, kaya bakit siya pupuntahan doon?
Oo.
Kasi nagsimula ho, ayon kay Kabayan Dennis Dato, nung tumistigo, nung mabanggitin ang pangalan ni Dodong nung Martes, ikalima ng Setyembre, ay nung gabi ho, ay may nagtatanong na agad doon sa lugar niya kung nasaan si Dodong.
Oo. Nako.
Sinundan din po nung uh, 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 Huwebes, at nung Biyernes po ng gabi, ay mayroon na pong dalawa nakapone na ayon ho sa description, nung ipinakita kay Dodong, ay yun ang taong bumaril sa kanya.
Mm.
So, wala na ho, kasi nung lang ho binanggit ang pangalan ni Dodong, nung lang lumabas eh.
Opo.
Sa, sa, uh, opo.
Ito, ito po bang sina, sina Dodong tsaka yung ibang lal, iba pang lalabas testigo, pwede po ba itong ipasok sa Witness Protection Program?
Ay definitely po, uh, dapat po eh, pina, eh, papasok sila lahat sa Witness Protection Program para po ma- masiguro ang kanilang kaligtasan dahil uh, talaga hong sa nangyari yan ay talagang mayroon hong pag, uh, pagtangka na, hindi lang pagbabanta pero pagtangkang patayin si Dodong, siguro para patahimikin kasi ang akala, ang akala siguro nung, nung nag-utos ay pag nawala si Dudong ay wala nang uh, hihina ang kaso, pero may mga testigo po na lumalabas naman para patunayan na totoo yung mga sinasabi ni Elvie sa kanyang salaysay.
Oo. Oo. Patahimikin, oo. Oo. Opo.
At mm, siguro gawa din ng ating Panginoon sa taas na nangangalaga sa mga taong wala namang kasalanan pero gustong patayin at panahimikin ng mga wala, mga demonyong tao.
Opo, ah, kung sakasakali, huwag naman sana mangyari na umatras si Ka Dodong sa dahil sa takot para sa kanyang buhay tsaka sa kanyang pamilya at yung iba pa mga testigo ay matakot na rin, makakaapekto po ba na malaki ito sa kasong isasampa para po kay do sa, sa mga amo ni uh, Nanay Elvie?
Hindi naman siguro, kasi unang-una, ang Exhibit one na ebidensya nagpapatunay na may litrato, inabuso at mm, uh, uh, ay ang physical appearance mismo ni Elvie na sinasabi naman niya na yun ay nangyari, gawa ng kanyang mga amo, at yun po ang Exhibit A, at yan po ay klarong-klaro, at inamin din naman po itong amo niya nung interview kay Dennis, nung unang-unang interview sa Channel two nung na pinalabas sa nung August eight, na sinasabi niya na kaya daw nabulag si Elvie ay uminom ng kape.
Oo. Ayun. Oo. Mm-mm. Oo. Mm-mm. Mm-mm. Uminom ng kape, oo.
Then, then ho doon sa Senado mismo, sinabi mismo nung amo niyang babae na empleyado nila si Elvie simula two thousand nineteen. At may pinakita pa nga ho siyang picture, picture po ni Elvie, na wala namang depekto.
Mm-mm.
Pero sinasabi niya ay mayroon daw puti sa mata. Pero may, may ophthalmologist po doon, nung chinek yung picture, sabi ng ophthalmologist sa, sa Senate hearing ng Committee on Justice at Human Rights, ay walang problema ang mata ni Elvie noong two thousand nineteen.
Mm-mm.
So, klarong-klaro na po na kaya nagkaganon si Elvie ay sa, pa, pa, sa pang-aabuso at pamamaltrato. At ang sinasabi din po nitong among babae ni Elvie, ginulpi daw siya ng mga kasamahan niya.
Mm-mm.
Pero tinanong po siya ng, ni, I believe, Senator Jinggoy Estrada, oh, ay pinagamot mo naman. Ang sabi ho niya, ay nag-iipon pa daw ng pera.
Mm-mm.
Kaya klarong-klaro ho sa pangyayari, kahit nga po si Elvie lang magtestigo, ay klarong-klaro na dapat makonvict itong mga mga taong ito dahil wala silang puso at walang kaluluwa na, uh, na inabuso at binulagan. Pati hutay nga, buong katawan ni Elvie ay piklat-piklat na nagpapatunay na talagang siya ay uh, dumaan ng napaka sobrang pang-aabuso, physical na pang-aabuso.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Nung pong uh, pinatawag yung mag-asawa doon po sa Senado, sila po'y may kasama na bang abogado?
Opo, meron po silang apat na abogado na kasama.
Aha.
Ah, kaya ho siguro nga mukhang maraming pera kasi apat na abogado eh.
Mm-mm. Oo. Sa, sa, sa normal, sa mga uh, ganyang mga pagdinig, ano, usually magkano yung uh, acceptance fee ng isang abogado?
Usually, oh, depende sa bigat ng kaso. Kung murder, o yung ang penalty ay ang habang buhay, ay talagang malaki-laki yan.
Oo. Malaki.
Siguro minimum na uh, five hundred thousand yan. Kasi napakabigat ng ng paratang. So kailangan talaga pag-aaralang mabuti ng abogado kung paanong depensa ang gagawin niya.
Mm.
Uh, kaya ho talagang bukod pa ho doon sa acceptance, meron pang appearance fee na tinatawag na depende nga po sa bigat ng kaso, kasi kung ang parusa ay habang buhay ay talagang mapakabigat na kaso yan.
Abay, kung apat yung abogado, malaking pera pala, no?
Actually, tinanong ho ni Senator Estrada kung magkano bang bayad kada abogado.
Mm.
Ay, ang sabi ho, ten thousand. So kung apat, may forty thousand yung babayaran sila.
ten thousand, oh.
So definitely, may pera sila kung ganun.
Oo, oo, oo. Sa abogado pa lang, yan, laki ng perang...
O, abogado pa lang ho. O, yun nga po ang masama, pero ang nakakalungkot ho, ayon sa mga
Oo.
Okay, nako, naputol si uh, Attorney Gambol pero kokontak ulit sa atin yan, nasa po lamang niya. Yes, yes, Attorney, go ahead.
Uh, kasi nga po, nakakapagtaka that they, ang itong mga uh, mga Ruiz, banggitin natin yung pangalan kasi identified naman sila eh. Ang mga Ruiz, naka, can afford, uh, na, nakakaya nila magbayad ng abogado na sampung libo ang bawat isa sa isang araw na apat na abogado.
Mm, mm. Mm.
Pero ayon sa mga nakausap ko, yung si Patrick, yung si Dodong, si L B, at saka yung bisa pa ako nakausap na umatras, ay hindi ho sila pinapasweldo.
Mm. Mm.
So, talagang may pagka ibang klase din po tao ito sila.
Opo. Wala, wala po ba, Attorney, matanong ko lang sa inyo, wala po pang halimbawa kayo na nalalabag ngayon, uh, ay parang sa sub judice rule na nasa, nasa korte na ay natatalakay pa yung kasong yan?
Ah, wala naman po kasi unang-una po ay hindi pa naman po nakasampa sa husgado ang kaso.
Wala naman. Ah, nasa piskalya pa lang.
Nas, nasa piskalya pa lang po. Sa piskalya po ay wala pong sub judice sinasabi.
Oo, oo. Oo.
Ang sinasabi lang ng sub judice ay mag-a-apply kung ang, ta- ang kaso ay nakasampa na at dinidinig na sa husgado.
Nas, oo, nasa korte na. Oo.
Oo, eh, ito ho ngayon under, undergoing preliminary investigation.
Mm.
So yung nangyari ho kay Dodong ay isang patunay na dapat talaga silang kasuhan ng serious illegal detention at saka kung ano pa hong kaakibat na kaso sa ginawa nila.
Oo.
Dahil um, hindi naman ho natin malalaman na sila yon. Pero wala naman ho si ibang kaso si Dodong. Unang-una, nangyari lang yon pag kay Dodong nung pagkatapos banggitin ang kanyang pangalan sa Senado at nalaman na mayroong uh, si Pang Salaysay na binanggit niya yung alias Patrick at alias uh, uh, G M, na, na naroon po itong sina Ruiz saka mga abogado nila.
Mm, mm.
At lahat din naman ng abogado ay alam yan na kapag nawala ang testigo o nawala si L B ay wala ng kaso.
Oo, oo. Okay, kung sakasakaling papatawag po muli ng Senado itong si Ka Dodong, pwede po bang uh, makakatulong pa rin, makakatulong din ba para mapalakas yung kaso kapag binanggit niya na may nagtangka sa kanyang buhay?
Ay definitely oh, kasi eh, uh, nangyari lang yan pagkatapos banggitin ang kanyang pangalan sa Senado na nalaman ng mga Ruiz na nadudun po na nakagawa na pala ng affidavit at binanggit pa yung dalawang katulong na si Patrick at saka si alias Patrick at alias uh, G M, na ito nga ho si Patrick ay nag, uh, nakipag-communicate sa akin through text.
Oo, oo. Mm. Mm.
Pag, noon, din, noon din pong Miyerkules ng gabi. Ah, Huwebes ng gabi pala, Huwebes ng gabi, ikalima ng September, nung pagkatapos pong pagdinig sa Senado.
Mm. Oo. Okay, ngayon pong uh, may nagtangka sa buhay ni uh, Dodong, ano po yung kanyang magandang gawin?
Ay, uh, at sana po, ay, kung ako eh, kukuwang po, ay, ay pasok na sa, sa Witness Protection Program para safe po sila doon.
Opo, uh, uh, sino pong tutulong sa kanya? Kayo na rin po tutulong sa kanya para siya makapasok dyan sa programang yan.
Siguro po, saka siguro ang Senado po ang magre-rekomenda na dahil uh, la, simula po ng mga, uh, kasi uh, uh, ang ayon ho kay Kabayan Dennis Dato ay uh, well-informed si Senator Tolentino sa lahat ng nangyayari kay Dudong, pati yung kagabi.
Aha. Okay.
Kasi kaya sigurado i-recommenda ng Committee on Justice and Human Rights na sila ay ilagay na sa witness protection.
Ah, alam na nila. Alam na ng Senado yung nangyari kagabi.
Eh kasi po, updated po si, ay, ina-update po ay sa uh, pagkakasabi sa akin ni Kabayan Dennis Dato, ina-update si na Senator Tolentino saka si, si General Bato po, Senator Bato.
Oo. Okay.
Kasi nga, uh, pagkatapos yung mangyari na si, na si Dudong ay nakatakbo, ay humingi na agad ng saklolo si Kabayan Dennis Dato sa mga pulis at kay Senator Tolentino at saka kay Senator Bato.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Oo.
Ayon sa kanya po, kaninang, kausap ko siya kaninang alas tres ng madaling araw na wala pa siya tulog.
Ayun, oo, oo. Okay, Attorney, maraming salamat sa iyo at uh, tayo lagi may pag-ugnayan sa inyo, ha?
Maraming salamat po.
Okay, kumpirmado na may nagtangka sa buhay ni Ka Dodong kagabi, ano, na dalawang lalaking nakabonet na tinadyakan yung pinto ng bahay niya. Ang pagkaalam ko si, ano, ay hindi ko na babanggitin kung saan, uh, kung saang lugar nakatira si uh, uh, Ka Dodong, ano. Na tinadyakan at nung uh, bigla nung masira yung pinto, ay agad pong pinaputukan itong si uh, Dodong at nakatakbo naman ito patungo sa bahay ng kanyang mga boss, ang mga amo ngayon. Ano, at ayon nga kay Attorney Gambol, eh, uh, nakamonitor at alam, uh, alam na ng mga senador na tumututok sa pangyayaring ito, yun po nangyari sa kanya kagabi. At uh, positibo naman, sabi ni Attorney Gambol, na pwedeng ipasok to sa Witness Protection Program lahat po ng mga uh, testigo. Ano, eh, ang nakatakot kasi baka bigla magkatrasa ng mga ito sa takot na baka uh, may mangyari sa kanyang buhay at buhay ng kanyang mga pamilya. Yun ang nakakatakot, ano, kaya baka mag-atrasa ng mga ito. Sabi naman ni Attorney Gambol, kahit papaano naman hindi makaka-apekto sapagkat ang uh, yung physical na kanyo naman ni Nanay Elvie, tsaka yung mga testamento ng mga nauna, ano, ay nagpapatuloy talagang siya'y nakaranas ng uh, pagmamaltrato.